Guys, magandang tanghali. Papunta tayo ng kubo. Pagkatapos ng bagyong uwan, ngayon lang uli ako nakapasyal ng kubo. Maraming nabago sa tawiran. Dito kasi tuwing bumabaha, yung tinatawirang ilog nababago. Binabago ng baha. Dito ako dati naglalaba. Ngayon okay pa naman. Pero malakas na ang agos, ha. Diyan sa bandang yan, medyo lumalim din dyan. Tapos doon naman sa unahan pa, dati malalim dyan, ngayon mababaw na. Tuwing bumabaha ng malakas, nababago yung mga dinadaanan ng tubig. Nakapagpa-traktor na sila. Kami hindi pa. Inuna kasi ni Banong yung doon sa Binanwahan. Dito kasi ang ginagawa ni Banong, para makatipid sa pagpatraktor, makatipid sa oras, ang ginagawa niya, inaararo niya muna. Mga dalawang pasadang araro. Pagkatapos ng unang araro, babalsa. Pagkatapos araro uli. Doon pa lang ipapatraktor. Malaki-laki rin kasi matitipid. Ilay! Laylay! Ilay! Ilay, ilay! <laughs> Ay, galay! Grabe ka naman, Lay! Grabe ka naman! Gusto mo sumama sa akin pag-uwi? Ay, si! Ay, si! Ay, oo! Ganda-ganda ng katawan mo, Lay. Ganda-ganda mo. Ano ginagawa mo?
Nahasa ko na tong sisimula na kasi sa bukid. Si mamaya mag-aararo na kami ni Jumbo. Ano lang naman, halos kalahati na lang yung tatam na natin kasi yung kalahati, kalahati halos. Yung mga utol ko na rin nag, ano, nagsaka. Ano natin? Pangit na yung sobrang lawak ng bukid. Malaki ang gastos, mababa ang value ng palay. Kaya pangkain na lang. Okay na yun.
Saan mo gagamitin yan?
Yan, pag linis ng ano, mga pilapil. Magandang pang ano, tanggal ng damo sa pilapil. Alas.
Mga anak ni Pochi. Apat ang anak ni Pochi. Ayan. Okay. Hindi pa pinapakain ng kanin. Pero sa tingin ko kailangan ng pakainin kasi parang mga matamlay. Hindi na nabubusog sa gatas ni Pochi.
Ay, parang nakakatamad. Mainit. <laughs> Woo! Ilang buwan na hindi nakapag-araro. Parang sa unang araw, parang nakakatamad. Hindi na kaya ako mag-araro. Ang nakakatamad ay.
Bahala ka.
<laughs> Pag ganito unang araw, ang nakakatamad. Joke lang. Yeah! Ay, pati si Jumbo. Ngayon lang uli mag-aararo. Ilang buwan. Ano eh, kain lang dyan.
May bago kaming alaga.
So, may na biya naman kami ng isang maliit na kalabaw. Pinalagaan sa amin nung tiyo ni Missus kasi medyo ano na sila, senior na. Mag, mahigit seventy at seventy na sila kaya nahirapan na siguro, pinaalagaan sa amin. Kaya wala siyang gagawin dito. Kain lang talaga. Kasi si Jumbo lang naman, kayang-kaya ni Jumbo trabaho rito. Paglaki niya, palalahian ko siya kay Jumbo. Kaya matagal pa, ilang taon pa siguro, baka mga dalawang taon pa to bago maglandi. Yung mabait din. Pinalakad ko lang siya galing doon sa amin. Mabait, sige lang sunod. Eh kung yung iba-ibang kalabaw, siguradong makikipagtigasan kay malayo ang linalakad. Ito, sunod lang ng sunod, mabait din.
Bigyan natin ng pangalan. Ano kaya magandang pangalan mo? Babae ito, guys.
Jam, halika na Jam. May work tayo. May tubig naman yung bukid. Sabuyan na lang kita. Halika na, kaya mag-aalas dos na. At siguro, sabot siya, naku, mukhang papagurin ako ng bidyong yan ah. Halika na, halika na, bangon na. Halika na, Jam. Ito mag-aaral tayo. Eh. Eh. Uh, alas dos na. Eh. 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 Bangon na.
<laughs> Mas lalo pang humiga.
Kahalat. Nakahalata nga kalabaw na to. Eh, halika na, halika na, halika na. Bangon na, bangon na. Eh. Kabawasan natin, aruhin natin. Kay wala pang kabawas-bawas eh. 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 Bangon na. Dalawang linggo namin konti-konti niyan. Tapos yan, eh. Dalawang linggo, ano ko yan, araro.
Ang kilos ni Jumbo, tamad na tamad. <laughs>
Sa nabubusog ng damo rito. Taghirap na naman sa pagkain ng mga kalabaw. Yung mga bukid, tatam, tatamna na naman. Kaya medyo test-test muna sila ng gutom. Kaya hindi sa pag ano, nagkaroon ng pagkain si Jumbo kasi binagyo yung mga saging nagkatumbahan, yun ang kinakain muna ni Jumbo. <laughs> Eh, ganit yan. Subukan natin magtrabaho kung marunong pa tayo.
Buti na lang babae. Hindi pala pwedeng mag-alaga ka na puro lalaki, ano?
Ay,
Kailangan pag nag-alaga ka pala, eh, isa lang lalaki.
araw-araw maglalaban yan. Kaya hindi, hindi maiwasang magpanghapon. Hey! Ito, ito! Kaya wala, maliit pa yan. Sa'yo rin yan.
Ayan, Jumbo, magsisimula ka na.
Maaraw ngayon ah. Yung mga sunod na araw niyan, ulan na naman yan. Mas maganda magtrabaho maulan. Hindi nakakapagod. Subukan natin, Jam. Let's go!
Pasok mo pa mo kita. Pasok mo, pasok, pasok. Tara, tara. Punta tayo doon sa may tubig para hindi ka mahirapan.
Ano mapakali si Nobita? Kalaban niya kasi si Jumbo. Kaya yan nakatali ng ganyan. Sundan natin si Jumbo.
Taunan ng panahon yan. Ay, yeah. At yan, may saging, katawan tayo ng saging na ipapakain sa'yo. Huwag kang mag-alala, hindi ka magugutom. Okay. Okay. Baba na, baba, baba. Okay. Maganda may tubig. Okay.